Alam mo ba na may isang lihim na grupo ng mga karaniwang tao na patuloy na nabubuhay ng lampas sa isang daan taon, samantalang karamihan sa atin ay umaasa sa mamahaling gamot at komplikadong paggamot? Ang mga taong ito ay matatagpuan sa tinatawag na Blue Zones, mga rehiyon kung saan pinakamahaba at pinakamalusog ang buhay sa mundo. Sila ay nagpapatunay na ang longevity ay hindi tungkol sa genetics o kayamanan, kundi tungkol sa walong simpleng pang-araw-araw na gawi na kayang gawin nating lahat. Hayaan mong ipakilala ko sa inyo si Apolonia Lola Poli Garcia, na nagdiwang ng kanyang ika-isang daang kaarawan sa Nicoya, Costa Rica, isa sa mga Blue Zones. Araw-araw, gumigising siya ng maaga at nag-aasikaso ng kanyang maliit na hardin. Nagulat ang kanyang mga kapitbahay sa kanyang talas ng pag-isip, lakas ng katawan at sa katotohanang wala siyang iniinom na maintenance. Nang sa wakas ay ibinahagi ni Lola Poli ang kanyang pang-araw-araw na rutina, nagulat ang lahat sa kung gaano ito kasimple. Walong bagay lang ang ginagawa ko tuwing umaga sa loob ng halos apat na taon, aniya sa kanila. Ang walong gawin na ito ay natukoy din sa libu-libong iba pang centenarian sa iba't ibang blue zones. Bago natin pasukin ang walong gawin na ito na a-activate sa iyong longevity genes, kung gusto mo pa ng mas marami pang tips para maging masigla at malusog sa iyong pagtanda, i-click mo na yung like button at mag-subscribe sa ating channel, Gabay kay Senior Pinoy. I-comment mo rin sa ibaba kung taga saan ka nanonood. Gusto naming malaman kung saan umaabot ang ating community. Salamat! Ngayon simulan na natin ang walong gawin na magdaragdag ng dekada sa iyong buhay. Ang walong routine ni Lola Poli para sa mahabang buhay. Gawi uno. Ang ritual ng maligamgam na tubig agad paggising. Ang unang hakbang ng mga taong mahaba ang buhay ay hindi agad pag-abot sa cellphone o kape, kundi ang simpleng pag-inom ng maligamgam na tubig sa mismong paggising. Maraming hindi nakakaalam, pero ito ang isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang gisingin ang katawan sa natural at banayad na paraan. Habang natutulog tayo, patuloy na nagtatrabaho ang ating katawan, nag-aayos ng cells, nag-aalis ng waste, at nagde-detoxify ng atay at mga internal organs. Sa proseso, nawawalan tayo ng likido sa pamamagitang paghinga at pawis, kaya't karaniwang dehydrated tayo sa oras ng paggising. Kapag tubig ang unang pumasok sa katawan, parang binubuksan mo ang daloy ng enerhiya at kalinisan sa loob mo.
Ibinabalik ang hydration, pinapagana ang metabolism at inihahanda ang tiyan para sa pagkain. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng mga sixteen ounces o humigit kumulang four hundred seventy milliliters ng maligamgam na tubig ay may mga sumusunod na benepisyo. Mas mabilis na absorpsyon. Ang maligamgam o room temperature na tubig ay mas madaling tanggapin ng cells kumpara sa malamig, kaya't mas epektibo itong nakaka-hydrate. Pinasisigla ang bituka. Pinapaaktibo nito ang peristalsis, ang natural na paggalaw ng bituka, kaya mas maayos ang paglabas ng toxins at waste products. Pinapakalma ang tiyan, hindi ito nagdudulot ng shock sa digestive system tulad ng biglaang pag-inom ng malamig na tubig o kape. Ang mga centenarian, tulad ni Lola Poli, ay matagal nang ginagawa ito. Ang kanyang sikreto, bago ko pa nga marinig ang tunog ng mga ibon, may tubig na agad akong iniinom. Dahil dito, bihira siyang makaranas ng kabag o constipation at laging maaliwalas ang pakiramdam niya tuwing umaga. Kung gusto mong gawing mas epektibo ang ritual na ito, magdagdag ng katas ng kalahating lemon o lime. Bukod sa refreshing na lasa, nagbibigay ito ng natural na vitamin C boost at pinapagana ang digestive enzymes. Paalala, iwasang uminom agad ng kape pagkatapos nito. Hintayin ang thirty hanggang sixty minuto bago ang iyong unang tasa. Sa ganitong paraan, nabibigyan mo ng oras ang iyong katawan na muling ma-hydrate, maibalik ang balanse ng acid sa tiyan, at mas maayos na ma-absorb ang sustansya ng anumang susunod mong iinumin o kakainin. Simpleng ritual, malalim ang epekto. Isang baso ng maligamgam na tubig tuwing umaga ang maaaring magbukas ng daan sa mas malinis, magaan, at mas mahaba mong buhay. Gawi dos, ang five minutong mobility sequence bago tuluyang bumangon. Maraming tao ang agad tumatayo pagkagising. Pero alam mo ba na ito ang isa sa mga dahilan kung bakit madaling sumakit ang likod, leeg at kasukasuan habang tumatanda? Ang mga centenarian na may malambot pa ring galaw kahit sa edad na noventa ay may isang sikreto. Hindi sila nagmamadaling bumangon. Ang katawan mo ay parang makina, kailangan mo ng painitin bago paandarin. Bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at naninigas ang mga kalamnan. Kaya bago ka pa tumayo, bigyan mo muna ng five minutong mobility warm-up ang iyong sarili habang nakahiga pa sa kama. Simulan sa mga simpleng galaw. I-rotate ang iyong bukong-bukong at pulso, ten beses pakanan at ten pakaliwa.
Tinutulungan nitong ma-activate ang synovial fluid na nagsisilbing natural na oil ng joints, kaya nababawasan ang pagkikiskisan at pananakit. Gawin ang figure four stretch. Ipatong ang isang bukong-bukong sa kabilang tuhod at dahan-dahang hilahin papalapit sa katawan. Nakakatulong ito para ma-relax ang hips at lower back. Knee to chest stretch. Yakapin ang iyong tuhod at huminga ng malalim. Ito ay nakakatanggal ng pressure sa iyong spine at nagpapalakas ng sirkulasyon papunta sa likod. Maaari mo ring tapusin sa dahan-dahang pag-ikot ng ulo at balikat. Sabayan ng malalim na paghinga para gisingin ang nervous system. Sa ganitong paraan, hindi nabibigla ang iyong mga kasukasuan sa bigat ng katawan kapag tumayo ka. Napapagana rin ang daloy ng dugo, lalo na patungo sa utak. Kaya mas malinaw ang isip at alerto ka sa unang oras ng araw. Tandaan, ang maayos na paggalaw ay tanda ng kabataan ng katawan. Hindi kailangan ng mamahaling gym o matinding workout. Minsan, ang limang minutong paggalaw tuwing umaga ang nagtatakda kung magiging masigla ka o masakit ang katawan mo sa buong maghapon. Isang banayad na simula, isang magaan na araw. Huwag madaliin ang umaga. Painitin muna ang katawan gaya ng ginagawa ng mga taong humahaba ang buhay. Gawi tres. Strategic Sun Exposure. Setting the Circadian Clock. Pagkatapos mong mag-inat at igisingin ang iyong mga kasukasuan, lumabas agad at salubungin ang araw. Maaaring simple itong pakinggan, pero ang gawin na ito, na tinatawag na circadian entrainment, ay isa sa mga pinaka-epektibong sikreto ng mga taong mahaba ang buhay at may maayos na tulog kahit sa katandaan. Ang maagang sikat ng araw, lalo na sa unang tatlumpung to pagkagising, ay may natatanging light spectrum na hindi mo makukuha sa tanghali o hapon. Ang natural na liwanag na ito ay nagpapababa ng melatonin, ang hormone na responsable sa antok, at sabay nagpapadala ng signal sa utak na gising na, oras ng kumilos. Sa sandaling ito, nagsisimula ring tumaas ang iyong cortisol sa tamang antas na nagbibigay ng natural na enerhiya at focus para sa buong maghapon. Hindi lang ito tungkol sa enerhiya. Ang maagang exposure sa araw ay nagre-reset ng iyong internal clock na siyang nagdidikta kung kailan ka magiging alerto, kailan tataas ang metabolism, at kailan dapat magpahinga. Kapag maayos ang takbo ng circadian rhythm, mas madali kang makatulog sa gabi, mas maayos ang digestion, at mas balanse ang mga hormone sa katawan. Tatlong bagay na malaki ang kinalaman sa longevity at mental clarity. Gawin itong sampu hanggang labinlimang minutong ritual.
Lumabas sa veranda, maglakad sa bakuran, o mag-inat sa may bintana habang hinahayaan mong tamaan ng sikat ng araw ang iyong mukha at mga braso. Iwasan muna ang pagsusuot ng sunglasses o kahit makapal na salamin dahil kailangang makapasok ang natural light sa mga photoreceptors ng mata para epektibong ma-activate ang signal sa utak. Kung medyo maulap, huwag mag-alala. Kahit sa ganitong panahon, nakakapasok pa rin ang sapat na spectrum ng ilaw para sa circadian benefits. Gawi The Longevity Breakfast Formula. Mababang asukal, mataas na fiber. Ang almusal ay madalas tinatawag na pinaka-importanteng pagkain ng araw. Pero ang totoo, ang kalidad ng iyong almusal ang mas mahalaga kaysa sa dami. Sa modernong panahon, maraming Pinoy ang nagsisimula ng araw sa matatamis na kape, puting tinapay, at instant na pagkain. Mga bagay na agad nagpapataas ng asukal sa dugo, ngunit mabilis ding bumabagsak, dahilan kung bakit nagiging matamlay, iritable, o gutom ulit makalipas lang ang isang oras. Sa kabaligtaran, sa mga lugar na tinatawag na blue zones, kung saan marami ang umaabot ng higit one hundred taong gulang, ibang-iba ang estilo nila ng umaga. Ang kanilang almusal ay simple ngunit strategic, puno ng fiber, plant-based protein, at complex carbohydrates. Ibig sabihin, walang refined sugar, walang puting harina, at walang processed breakfast food. Karaniwang bahagi ng kanilang longevity breakfast ang mga pagkain tulad ng oatmeal o lugaw na gawa sa whole grains, may kasamang chia seeds, flaxseed o prutas na may natural sweetness gaya ng saging o berries. Luto o ginisang beans at lentils na nagbibigay ng mabagal na nasusunog na enerhiya at protina. Kamote, saging na saba o mais bilang likas na source ng carbohydrates na hindi agad nagpapataas ng blood sugar. Vegetable omelette o tofu scramble para sa mga nagnanais ng protina ngunit iwas sa processed meat. Ang ganitong kombinasyon ay nagpapanatili ng stable na blood glucose, kaya hindi ka agad nakakaramdam ng gutom o energy crash. Bukod pa rito, ang fiber mula sa whole plant foods ay sumusuporta sa iyong gut microbiome, ang mga magagandang bakterya sa tiyan na responsable sa maayos na digestion, matatag na immune system at maging sa kalinawan ng pag-iisip. Ayon sa mga pag-aaral, ang mataas na fiber intake sa umaga ay nagpapababa ng inflammation at na sa regulasyon ng hormones tulad ng insulin at ghrelin, ang gutom hormone. Ang resulta, mas matatag ang enerhiya mo buong araw, mas mahinahon ang isip at mas madali mong makontrol ang cravings.
Para sa mga centenarian, ang almusal ay hindi indulgence, ito ay ritual ng sustansya at balanseng simula. Hindi nila iniisip kung busog ba agad, kundi kung anong klaseng enerhiya ang ibinibigay ng pagkain nila sa katawan. Gawi five. Ang iyong ikigai, sense of purpose at pagmumuni-muni. Ang longevity ay eighty percent lifestyle at mindset. Ang pagkakaroon ng sense of purpose, ikigai, sa Japan o plan de vida sa Nicoya ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang longevity factors. Sa loob ng pitong minuto pagkatapos ng iyong sun exposure, i-activate ang iyong utak. Simulan mo sa pagpapahayag ng gratitude, mag-isip ng tatlong tao o bagay na pinagpapasalamatan mo upang mapalakas ang positive neural pathways. Pagkatapos, i-visualize ang iyong mga layunin sa araw na yon na konektado sa iyong mas malaking purpose. Kapag alam mo kung bakit ka bumangon, mas mababa ang risk mo na magkasakit at mas mahaba ang lifespan mo. Tapusin sa pagmumuni-muni, meditation o panalangin upang i-regulate ang iyong emosyon. Gawi six. Strategic Morning Fasting, ang twelve to fourteen na oras na window. Ang tiyempo ng iyong unang kagat ay nagdudulot ng malaking epekto sa cellular repair. Ang mga centenarian ay natural na nagfa-fasting dahil mas maaga silang kumakain ng hapunan at hindi kumakain agad paggising. Ang pagpapahaba ng iyong overnight fast sa twelve hanggang fourteen na oras ay nagpapaandar sa longevity pathways na tinatawag na autophagy. Greek word for self-eating. Ito ang proseso ng cellular cleaning kung saan inaalis ng katawan ang mga damaged cells at misfolded proteins at pinapalitan ng mga bago at malusog. Kaya kung kumain ka ng hapunan ng seven p m, iwasan ang pagkain hanggang seven a m o nine a m. Uminom lamang ng tubig, black coffee, walang asukal o plain tea sa oras na ito para hindi maantala ang fasting state mo. Gawi seven. The three-minute Breathing Protocol para sa vagal tone. Ang stress ang isa sa pinakamalaking salarin sa pagtanda dahil nagdudulot ito ng chronic inflammation. Ang breathing exercises sa umaga ay napatunayang nagpapababa ng stress response, cortisol, at nagpapataas ng vagal tone, na mahalaga para sa stress resilience at inflammation control.
Bago mo buksan ang iyong phone o magbasa ng balita, umupo ka ng tuwid at ibigay ang tatlong minuto sa iyong sarili. Subukan ang sikat na four seven eight breathing. Inhale four, hold seven, exhale eight, upang i-activate ang iyong parasympathetic nervous system, ang rest and digest system. Ito ay mabilis na paraan para i-regulate ang iyong tibok ng puso at magsimula sa araw ng may kalmado at mas mababang blood pressure. Gawi Morning Movement in Nature, ang pinagsamang lakas. Ang pangwakas na gawi ni Lola Poli ay ang pinagsamang lakas ng paggalaw at kalikasan. Ang paglalakad, moderate intensity movement, na kasama ang kalikasan, ay nagpapalabas ng B D N F, protina na nagpapatagal sa buhay ng utak, tinatawag ding Miracle Gro for the Brain, at nagpapababa ng cortisol. Sa loob ng unang oras ng paggising, maglakad sa pinakanatural na kapaligiran na magagamit mo, kahit sa parke o puno sa kalsada, sa loob ng dalawampung minuto. Ang tatlong elemento, sunlight, movement, at greenery, ay nagsasama-sama para sa pinakamalakas na mood-boosting at brain protective na epekto. Iwasan ang matinding exercise sa umaga. Ang moderate at consistent na paggalaw ang susi. Ang walong simpleng gawi sa umaga na magpapahaba ng iyong buhay. Ang mga ritual na ito ay hindi nangangailangan ng mamahaling kagamitan, espesyal na diet o komplikadong medical na kaalaman. Ito ay mga simpleng hakbang na magagawa ng kahit sino, kahit saan sa Pilipinas, sa bahay, sa probinsya o sa lungsod. Ang kailangan mo lang ay disiplina, consistency at paniniwalang kaya mong baguhin ang kalusugan mo. Isang umaga sa bawat araw. Kapag sinimulan mong isabuhay kahit ilan lang sa walong gawi na ito, ina-activate mo ang natural na longevity pathways ng katawan mo, mga mekanismong matagal nang ginagamit ng mga centenarians sa buong mundo. Ang mga ito ang sikreto kung bakit sila ay may malinaw na isipan, matatag na katawan, at masiglang pananaw sa kabila ng kanilang edad na lagpas one hundred. Isipin mo, isang baso ng maligamgam na tubig, ilang minutong pag-inat, isang sulyap sa umagang araw, at isang almusal na may tunay na sustansya. Mga simpleng ritual na kapag pinagsama-sama ay nagiging pundasyon ng mahabang buhay. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat agad-agad. Minsan, sapat na ang isang maliit na hakbang bawat umaga para magbago ang takbo ng iyong kalusugan at sigla. Ngayon ka senior, aling gawi ang sisimulan mong gawin bukas ng umaga?
I-comment mo sa ibaba at gamitin ang hashtag Gabay Kay Senior Pinoy. At syempre, huwag kalimutang i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Baka ito na ang simula ng mas malusog na pamumuhay nila. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Stay healthy, stay young, and keep shining, Ka-Senior.